Good morning! Good morning! More lines. Good morning. Akyat tayo sa taas. Kain kayo dyan. Good morning mga ibon. Si Mia naman ang aking pagbubuksan. Uy, ano nangyari dito? Ba't nalaglag na to? Nalaglag na ang mga basahan. Ayan si Mia. Good morning, Mia. Yan yung lalagyanan ni Mia, ang kanyang kulungan. Bubuksan natin. Ay, tanggal. Ay, lamig yata si Mia. Natanggal yung kanyang tolda, kanyang tarpaulin.
Nako, sorry Mia, natanggal pala tong tarpaulin mo sa harapan. Hindi ka ba naman ginaw? Malamig? Ha? Hindi malamig, di ba? Bale, ayan, oh, maarawan ka naman ngayon. Sorry, Mia, naarawan ka, na ano ka, nalamigan. Natanggal pala eh. Natanggal yung tarpaulin dito sa ano, sa harapan. Ah, dito pala sa likod, ito nga pala yung harapan. Good morning, guys. Ayan na po si Mia. Dati si dat ang, ang pangalan niya dati Milo kasi kala ko lalaki. Nung nalaman ko na babae siya, naging Mile, ah, naging Mila. Pero ngayon papalitan na natin, gagawin na natin Mia. Si Mia ang arabang kalapate. <laughs> Hi Mia! Kamusta Mia? Ah, ubusin mo yung pagkain mo, mamaya na lang kita bibigyan ha. Mamaya linisin natin yung poop tray mo. Ah, ang dami mo na ng dumi na. Ah, sanay ka na dyan, ha? Ready ka nang lumabas? Hindi pa, wala ka pang isang buwan sa akin eh. Ano ka muna? Viewing-viewing ka muna dyan, ha? Okay guys, ayan po yung mga halaman natin sa umaga at magdidilig tayo. Ang oras ngayon ay na. Ayan po ang oras ngayon, six thirty-eight. six thirty-eight in the morning. Ba't man labo? Ayan, six thirty-eight in the morning. Ayan. Ayan yung mga tanim natin. Ayan. At ang blue ternate natin ay namumulaklak. Ayan ang mga blue ternate. Tapos itong ating uh, pinagtanggalan ng blue ternate. Ayan oh. Uh, ayan na yung mga kangkong. Uh, sumus sumisibol na yung mga kangkong at ang ating mga tinanim na kamote. Ayan na yung mga kamote oh. Ayan na sila. Tapos yung ating malunggay, nagkakaroon na ng dahon. Itong malaking itong malunggay, wala pa. Wala pang dahon. Mabubuhay kaya yan? Yan. Yung mga kamote, yan na magkakaroon na tayong pakain sa ating uh, ibon na African lovebirds. Tapos ito yung aking uh, tuba-tuba. At meron din blue ternate. Ayan yung mga bulaklak ng blue ternate. Ayan, oh. Yan. Yung iba ay natutuyo. Pero pag nadidiligan naman yan ay uh, na, uh, nagiging green ulit katulad ng ganito green. Katulad din nandun, oh, tingnan nyo, may mga tuyo-tuyong dahon pero pag nadidiligan siya, nagiging green ulit.
Yan po ang ating mga tanim dito na tinanggal ko ng, um, tinanggalan ko siya ng blue ternate at uh, nag ano, ulit tayo ng kamote. Tapos meron pa tayong ano diyan, ito, ito. Ito ano yan eh, mulberry. Nakapag ano na tayo ng mulberry, yun lang uh, ay binunot ng kapatid ko. Nawala tuloy yung mulberry yan. Kaya nag ano ulit ako ng panibagong mulberry. Ayan yung bagong mulberry. Sana tumubo yan dyan. Tagal ko naghintay tapos eh nabunot pa ng kapatid ko. Ayan yung mga iba nating blue ternate dito sa rooftop. Yan o. Oh. Yan ay nakakain, yan ay edible. Yung mga bulaklak na yan ay pwedeng kainin ng diretso. Hugasan mo lang ng tubig tapos pwede nang kainin. Well, kung ano naman, pwede rin naman kainin kahit hindi mo siya hugasan. Ayan ating mga oregano. Marami tayong mga oregano dito. Kaya, kaya naman hindi masyadong malamok sa lugar natin dahil maraming oregano. At ayan nga po si Mia. Hi Mia! Kamusta? Ready ka na? Ha? Nakapagpa-viewing ka na? Ha? Wala ka pang isang buwan eh. Diyan ka lang. Bartolina ka pa. <laughs> Bartolina ka muna ha? Pag isang buwan ka na o mga one, one month and, uh, and a half ka na dyan at sanay na sanay ka na dyan, pakakawalan na kita para maging budget ka sa akin. At ito naman ang ating mga kalapati. Nandito, yung mga breeders natin. For sure, madumi na naman ang tubigan ng mga yan. May mga dumi na naman nila. O, ayan o. Pasensya na sa mga kumakain. Ayan po ang ating mga breeders. Ayan sila. Silang apat. Ayan o. Pagka ano, paghihiwalayin ko yan eh. Pag, uh, isa-isa silang mga cage para makapag-breed. Diba? Kaya siguro hindi makapag-breed ng maayos dahil nga apat sila sa isang kulungan. So, ang gagawin ko dyan, bibili ako ng tig-isa nilang kulungan para mag-breed sila. Pag makapangitlog na. Ayan, since may mga pagkain pa sila, mga ipatuka pa sila, di kaya lalagyan ng ano. Mukhang kinain nila yung oregano pinag-ano-ano ko ha. Uh, pinag, ah, uh, tawag ko? Pinagputol-putol ko na oregano. Sasanayin ko yan sila sa pagkain ng oregano. Since marami naman kaming oregano dito sa rooftop. Ito po yung blue ternate, no? Ang taba niya, oh, ang gaganda niya. Kasi nga, dito ko tinatapon yung tubig na may dumi ng kalapate. <laughs> Ayan, oh. Tingnan nyo, may mga bulaklak na siya, oh. Oh, ang, ang ano niya, ang lusog ng halaman na itong blue ternate dito, ang tatawa ng dahon eh.
So hanggang dito lang tayo guys. Tapos na yung ating video. Medyo mahaba na rin. Shout out sa ating um, silver member na si Inay Merly. Please subscribe po kayo kay Inay Merly. May mga pag-games po yan si Inay, si Inay Merly. May mga, may ano po siya, uh, bingo. Kung gusto niyo manalo sa kanya ng pabingo niya. At uh, shout out din po sa nagbigay sa atin ng kalapate na si Kameses. Follow nyo po siya sa kanyang Facebook account na Kameses, yung merong kalapating profile picture. Maraming salamat po sa inyong panonood at uh, sana po ay mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Bye-bye! Bye-bye na Mia, bye-bye na!